Good morning. Andito ko ngayon sa halamanan. Kaya lang talaga guys, grabe yung hangin. No, tinan nangyari sa aking ipil. Nabuwal. You know? So, nabuwal siya. Ba't itong aking sapin? Ay, ah, sapin. Ano pa ito? Bubong. Tanggal din. So guys, buti na lang hindi tinamaan yung papaya. Kundi sayang. Yan, maigi naman. O, wala siyang masyadong na-disaster. Wala siyang masyadong natamaan guys. Tumumba lang. So, hindi ko yata kayang putulin yan. Bahala na. Baka bukas, tiyagain kong putulin. So, yun. Galing ako sa kapatid ko. Pagkatapos na mag-dumpster dive. Dum dumiretso ako sa bahay. And binigyan niya ako ng albo. Guys, oh. So, meron na akong albo ngayon. Yung Alocasia albo. So, isa rin yun sa mga gusto kong halaman eh. Pulgas! Huwag ka malikot. Alaga akong aso. So, ayan guys, oh. Ganda ng variegated, variegation niya, oh. Nagre-revert ata kasi tatlong dahon, walang bar. Pero isa lang dahon niya may bar, oh. So, hopefully, bumalik yung bar niya dito. Grabe lakas ng hangin ngayon. Ay. Buti na lang yung aking mga halaman, mga nakalupa lang. So, hindi ako masyadong natatakot sa bagyo na madamage yung mga halaman ko, guys. Ayan, oh. Safe na safe naman sila. Yun nga lang talaga, yung ipil. Grabe yung ipil nangyari sa ipil, oh. Tumumba. Lakas ng hangin. Buti yung mga saging. Ayun, saging. Awa ng Diyos, hindi naman at buwal yung mga saging. Mga bagong tanim ko yun eh. Mga saba. So, bigyan ko kayo ng update, guys.
A few moments later.
So, yun nga guys, nag-dumpster dive ako kanina. Kakauwi ko lang. Kasi dumiretso ako kay mama. Ayan. Yung ibang mga halaman, masasaya. <laughs> Gaya ng ating mga, ano, gaganda. Matat malulusog sila ating mga bonggabilya, aking mga bonggabilya, guys. Okay naman sila. Tapos yung ibang caladium, wow, kinakain. Ah, may alaga. Ouch, nakadikit siya maigi. Ouch. Yan guys, oo. Oh, oh. Mabait na alaga. Yan. Ito guys ang umuubos sa umuubos sa dahon ng aking caladium. So ihagis ko na lang siya sa kabilang pader, guys. <laughs> Inihagis ko sa kabilang pader para at least doon siya mabuhay. Kawawa naman kasi kung pipisain ko lang. So yun, kinawawa niya yung aking Caladium White Christmas. Ilang araw lang ako hindi nakapunta dito eh. Ah, kahapon lang pala. Kahapon lang. Kasi kahapon nag-dumpster dive din ako guys. So ano na ako nakauwi? Mga eleven. Ah, tumumba na ito oh. Naano siya guys ng hangin, tumumba na. Wawa naman.
Ayan. So, eleven na nga. Ayun nga guys, ang kwento ko. eleven na ako nakauwi. Tapos natulog ako. Aba, paggising ko, alas siyete na. Alas siyete na ng gabi. Hindi ko nga na-deliver yung halaman na order sa akin. So, sabi ko dun sa mabait kong buyer, sa Saturday ko na lang din ulit i-deliver. Okay lang daw. Buti, naunawaan niya naman ako. <laughs> Nag-dumpster dive kasi ako guys kahapon. So, yun nga. Uh, pakisupport naman ang aking, ay nga, support niyo yung YouTube channel ko. Uh, yun yung mga content ko guys. Pagda-dumpster dive, pagka-plantita. Yung aking ano, oh, negra oh. Acacia negra. May baby na yan guys. Isa dito. Hiniwalay ko na oh. Yan, sobrang hangin. Bumaliktad na siya. Yan. So, hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung aking Alocasia albo. Ko ilalagay. Nilupa ko na lang guys para maganda rin siyang tingnan. So, yan. Silip-silip tayo. Ay, wow. So, guys, inu iniwi ko na siya dito sa aking halamanan. Kasi nga, dun sa harapan ng bahay, hindi siya gumaganda totally. So, ngayon, ayan, naglalabasan yung mga bar. Sobrang heavy bar talaga yung mga talbos, oh. Diba? Hiyang na hiyang siya dyan. Yan yung aking mother plant ng burley na nagbibigay sa akin ng maraming <laughs> maraming customer. Mahatak siya ng maraming customer kasi talagang sobrang ganda naman guys talaga. Diba? Yan. Ah, ganda na rin oh. Isa sa, ito yung pinakapaborito kong mayana. So nakakalungkot man kasi naubo, halos naubusan ako ng mayana. Ayan, may natira naman akong mayana. Ito yung maganda eh. Nawala rin yung isa kong magandang mayana. So siguro start ako mag-collect ulit ng mga mayana pag nag-okay na tong aking halamanan. Yan. Pag hindi pala, pag nagka-budget na pala, okay na pala yung aking halamanan. Pag nagka-budget na ako, kung bibili ulit ako ng mga mayanas. Yan. So, ito ang ganda na rin, oh. Ay, ang ganda na. Kakatuwa. Ganda. So, yun nga. Lakas ng hangin, pero ang halaman ay safe na safe naman. Hindi naman siya yung delikado kasi nga nasa baba lang ang aking mga halaman. Hindi siya masyado tinatamaan ng hangin. Ganda nito, oh. Aking magandang begonia. So, yan. Marami na rin akong akat niyan eh. Napakaganda. Guys, oh. Ito nyo ba? Sobrang ganda.
Picturean ko nga. Sobrang ganda ng kanyang variegation. Ah, talaga naman, oh. Oh. So, yun nga. Hindi naman kailangan nating i-stress masyado sa sa araw ang mga variegated plants. Kailangan lang talaga na gusto nila yung pwesto nila para sila lalong gumanda. Oh, ganda na rin yung aking ano, oh. Paraiso verde dito. Ah, ito, nagmukhang nag-stable na rin siya. Maganda mag-propagate guys pag tag-ulan. Kasi nga, um, sure ball na mabubuhay. So, medyo naging busy ako sa paghahala, pag-dumpster dive ko. Kaya hindi ako nakapag-akat ngayon. Yan. Kasi yun ang mas priority ko, yung may upload, makapag-update nga ako sa pagda-dumpster dive guys. Ayusin ko lang muna. <laughs> Ano ba naman to? Site lang, ayusin ko lang muna guys. Guys, ayaw niyang kumapit. Hahanap ako ng pantali na maayos. Ganda na ng ano ko dito, oh. Lemon lime, oh. Rubber tree ko. Oh, ang ganda ng Marian, oh. Sura natin. Guys, kinatay ko, oh. Kinatay natin. Kinatay ko ang aking variegated burley. Chinap-chop ko siya, guys. Para marami ako may out para sa inyo. Yan. So, chinap-chop ko na siya. Yung mga philodendron ang inakat ko. So, ito yung aking, ano rin to eh. Paraiso din. Wala pa siyang shoot. Pero stable. Stable na yan, guys. Sure ball na. So, ito pa. Paraiso din. Oh, meron na siyang shoot. Ay, nakakatuwa talaga ang mga halaman. Ang dali-daling alagaan. Ay, napakaganda naman ang kulay, oh. Guys, marami akong, ay, may isang puno rin ako ng milk confetti. So, nakat ko, okay na yung isa. Kaya lang, guys, hindi ko pa naasikaso. Hindi ko pa siya pwede i-out. Kita ng mga halaman, oh. Yan. Gagandahan yung aking mga halaman. Kahit ako na-amaze ako sa kanila. Sobrang bait nilang alagaan. So, yan. Meron din akong bagong mga akat ng aglaw. Mga native aglaw lang, guys. Kaya madali lang tong alagaan. So, yun lang, guys, yung update ko sa aking mini garden. May bagyo po, guys. Ingat po kayo lahat. Huwag po kayo magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe. Lalo na po yung aming pagda-dumpster dive. Thank you so much sa pag-support. Ingat po kayo lagi. Magkita-kita po tayo sa masusunod pang videos. God bless.